Okay, go. Slide.
Nagbabalik kami rito sa Pinas Summer na Slide Party sa Los Baños, Laguna.
Los Baños!
Kasama si Juancho. Bro,
Ayan, so nakikita niyo ang mga giant slide dito ngayon sa Los Baños, Laguna. Ito ang binibida nila dito sa resort na to. Kaya ano ba? Simulan na natin yung slide party nila.
bigyan muna natin sila ano. Ito yung tinatawag nilang typhoon slide. Ito yung hurricane slide. 50 feet ang height niyan. Tapos, 75 meters ito sa haba.
5.
Ito naman 70 meters. Tapos, ang ganda dahil nasa tuktok ka. Ito pa, idadagdag ko lang dito sa Splash Mountain. Tingnan nyo naman, kita ang Laguna de Bay at smack in front ay ang bundok Makiling. Di ba? Bundok ni Maria Makiling. Ang ganda, di ba? Okay yan. So ready, ready. Mahangin, malamig. Ready na kami. Want to try it?
Ready, ready na ako.
Okay, ready. Good luck.
Okay.
Kayo na bahala.
Macho! Cupido raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho! Cupido raw ako, di nagigiliwan dahil may pangalan. Macho! Cupido raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho! Cupido di nagigiliwan dahil may pangalan.
Woo! Grabe, ang intense nun. Ang intense nun.
Pag ganun-ganon. Pag ganun-ganon yun, oh. Ayos yun, ah. Ano mas maganda? Nasubukan natin pareho. Sinubukan ko lang ito. Ito.
Mas nakakatakot tong hurricane.
Ibang klase yun, ano?
Hurricane. Kasi isang matinding, matinding palubog lang siya.
Matarik. Oo, grabe yung pagbulusok. <laughs> Okay. Para sa mga nagtatanong, itong ating mga giant slides, ang age limit, 12 years old above, pwede, pwede po yan.
Oo.
Ang height ng dalawang slide kasi 50 feet, talagang kailangan eh, ma-accommodate <laughs> yung mga tamang edad po, mga kapuso. At syempre kung loop slide naman, yung kanilang pinapakita natin kanina, oh.
10 years old. 10 years old and above ang pwedeng sumakay dyan.
At ito pa, 4 feet above.
4 feet? Yeah.
Oo, yung pwede para hindi kayo, <laughs> para safe tayo lagi.
Oo, safe.
Okay? Pagkatapos naman yan, ang ating, yung ating loop slide, tornado, twister, maaari natin subukan yan dito.
Safety first.
Tapos, eh, pwede kayo magpa-slide party rito, eh, do.
Aha, slide party katulad ng sinabi natin. At ginawa natin kanina, the slide party.
Oh, ano ba bang ito nakikita natin ito, bro?
Ito ang Lazy River. Kung gusto niyo mag-chillax lang, gusto niyo mag muni-muni lang, masasakay ka lang dyan, and iikot lang kayo ng ganyan.
Oo. Tama.
Wow.
Ito pa, ito pa. Ang maganda rito, yung tubig, napansin namin, maligamgam. Maligamgam, ano?
Oo, it's parang hot spring, no?
Oo. Siyempre, nasa Los Baños ka pa naman, bro, di ba?
Very relaxing. Oo, it's very relaxing.
At ito pa. Ito pa! <laughs> Ito pa. 24 hours silang bukas.
Wow!
Ayun, tingnan mo si Juancho.
<laughs> Yung mga giant slide nila bukas ng Sabado at Linggo from 8 a.m.
Pinakita namin kanina talaga, enjoy na enjoy. Oo.
hanggang 5 p.m.
Okay, entrance fees naman. Kapag day tour, gusto niya naman eh, day tour lang, yung ayaw niya naman mag-overnight. Although may lodging dito eh.
Pwede, pwede.
Oh. Day tour, 7 a.m. to 6 p.m. For adults, 80 pesos ang entrance fee. For students, 70 pesos. Students, sabi ko, students, sorry, lumalabas ang pagka-Amerikano ko.
Students. <laughs>
<laughs> Okay, senior citizen, 64 pesos. Diba? Sa mga gusto mag-overnight, bro.
Oo, yung giant slide pala nila, separate yung bayad. So it's 100 pesos for those who want to try the giant slide.
Oo.
So, nako, handang-handa na ako sa next na gagawin natin yung Juancho Challenge. Ay! <laughs>
<laughs> Mamaya masusubok ulit ang galing ni Juancho Guapito para sa Juancho Try It. May hugot ka ba, bro?
Mamaya, mamaya ako hugot after the challenge.
Mamaya hugot. <laughs> Okay. Alright. Mga kapuso, live po kami ni Juancho rito sa Splash Mountain sa Los Baños, Laguna. Bro, handa ka na ba sa challenge?
Handang-handa na.
Back to studio!
Call me.
<laughs>